Welcome to FPJ Legacy Channel.
This channel is a tribute to Fernando Poe Jr., ang nag-iisang hari ng pelikulang Pilipino.
Our feature today,
honoring a remarkable gathering of local celebrities and artists, some of whom may no longer be with us.
Maligayang pagdating, mga taga-subaybay ng FPJ Legacy. Isang paglalakbay pabalik sa nakaraan na nagdiriwang sa mga ginintuang tinig at hindi malilimutang mukha ng pelikulang Pilipino. Sa video na ito, binibigyan natin ng pugay ang isang kahanga-hangang pagsasama-sama ng mga lokal na artista. Ang ilan sa kanila ay maaaring wala na sa piling natin, ngunit ang kanilang mga pamana ay patuloy na nagniningning ng buong ningning. Tulad ni Fernando Poe Jr., ang nag-iisang hari ng pelikulang Pilipino, na bagamat yumao na, ay nananatiling buhay sa puso at alaala ng bawat Pilipino. Gayon din ang mga artistang ito. Habang pinapanood natin silang magtanghal, ipinapaalala sa atin ang kagalakan, tawanan, at damdaming dinala nila sa ating mga tahanan at buhay. Ang kanilang talento ay lumampas sa pinilakang tabing at entablado na nakaantig sa puso ng milyon-milyong Pilipino at maging sa ibayo. Hindi lang sila basta tagapaglibang, sila ay mga tagapagsalaysay, mga icon ng kultura at pinagmulan ng matinding pagmamalaki para sa ating bansa. Ang kanilang mga contribution sa sinehan, musika at telebisyon sa Pilipinas ay hindi masukat. Sila ang nagbukas ng daan para sa mga susunod na henerasyon na nagpakita ng yaman ng sining Pilipino at ang lalim ng ating pagkakakilanlan. Ang bawat pagtatanghal, bawat kanta, at bawat pelikulang kanilang ginawa ay naging bahagi ng ating kasaysayan na humubog sa ating pagkakakilanlan bilang mga Pilipino. Bagamat ang ilan ay pumanaw na, ang kanilang mga himig ay patuloy na umaalingawngaw. Ang kanilang mga karakter ay patuloy na umaantig at ang kanilang impluwensya ay mananatiling nakaukit. Sila ay nabubuhay sa mga klasikong pelikulang ating pinapanood muli, sa mga walang hanggang awiting ating sinasabayan, at sa mga magagandang alaalang ating pinahahalagahan.
Ang video na ito ay isang pagpupugay sa kanilang walang kamatayang espiritu, isang patunay sa kanilang walang tigil na dedikasyon sa kanilang sining, at isang taus-pusong pasasalamat sa kagalakang buong puso nilang ibinahagi. Mananatili sila magpakailanman sa puso at alaala ng mga Pilipino. Ang kanilang mga kontribusyon sa pelikulang Pilipino at sa mas malawak na larangan ng sining ay hindi malilimutan. Walang hanggan ang ating pasasalamat sa mahikang kanilang nilikha at sa malalim na marka na kanilang iniwan sa ating kultura. Alalahanin natin sila hindi na may kalungkutan, kundi na may init at pagpapahalaga na nararapat sa kanila. Kung inyo pong nagustuhan ang video na ito, please favor like, share, and subscribe to our channel. Pakipress po ang notification bell para updated po kayo sa mga bago nating video. Mabuhay ang mga icon ng kultura, ng musika at pelikulang Pilipino. Mabuhay ang The King. Mabuhay si FPJ. His legacy lives on.